Magandang umaga po, ay gabi na pa pala ngayon. Uh, ngayon po ay uh, Oktubre. Oktubre na po ng uh, twenty-one, dos mil twenty-three. Okay? Malapit na naman pong matapos ang taong ito. Pero bago ang lahat, uh, gusto ko muna pong batiin ang ating mga nakikinig at nanonood sa video ito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ngayon po mga kaibigan, ngayon po pag-uusapan naman natin ang buhay. No? Uh, as we all know, na ang buhay po ay isang bagay na kailangan natin pag-aralan kung paano sumaya. Sabi nga po nila na ang buhay po, ang buhay ng tao, habang nandito tayo sa mundo, kailangan piliin pa rin natin ang maging masaya. Kasi we only live once. Yan. Okay? Isang beses na tayo mabubuhay sa mundo ito. Okay? No? Uh, but before that, yun. Sige, uh, umpisan na po natin ang ating uh, pananalita tungkol sa buhay. Paano nga ba? Ang tanong natin, paano nga ba um, magagawa or magiging masaya ang buhay natin? Yan. Labang palakpak dyan ulit, mga kaibigan. Yan. So, ang maayos na buhay ay isang pagtatangka na maging organisado at balanse sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ito ay hindi lamang tungkol sa material na kaginhawaan, kundi, okay, kundi pati na rin sa kagalingan ng katawan at ng isipan. Pamilya, kaibigan, at pagpapahalaga sa sarili. Isang mahalagang bahagi ng maayos na buhay ay ang pagkakaroon ng wastong pagtugon sa mga hamon at pagsubok ng buhay. Ito ay nauugnay sa kakayahan na magamit ang kanyang mga kaalaman, karanasan at mapanagot na mapagpasya upang harapin ang mga sitwasyon. Ang maayos na buhay ay umaangkop din sa pag-unlad ng kaalaman at kasanayan. Ito ay nagbibigay daan sa pag-aaral at pagpapabuti.
ng sarili upang maging mas kapaki-pakinabang sa sarili at sa lipunan. Sa huli, ang maayos na buhay ay nangangahulugan din ng pagkakaroon ng malusog na ugnayan sa iba. Ito ay tungkol sa pag-unawa, paggalang at pag-aalaga sa kapwa. Sa pagsusumikap na maging mas maayos ang buhay, mahalaga ang pagbalanse ng mga ito at pagbibigay pansin sa kanilang mga pangangailangan at kagustuhan. Okay? So, yun po ang ating tema ngayong araw na to, no? Wala bang kiss dyan? Yun, no? So, napakahalaga po ng ating ibinahagi ngayong araw, no? Um, kailangan talaga para maging masaya, eh, kailangan mong gampanan o gawin ang mga kabutihan. Kabutihan na alam na natin kasi bata pa tayo, tinuturuan na tayo ng G M R C. Yan po ang subject. Okay? Dahil kapag sinunod natin yan, sinunod natin yung Biblia, automatic, magiging masaya ang buhay ng bawat isa. Sa nangyayari ngayong kaguluhan sa ibang bansa, digmaan. Yan. Solusyon nga ba ang digmaan para maabot mo yung gusto mong abutin? Hindi po. Dahil po ang digmaan ay wala pong maidudulot na maganda. Yun po ay lose-lose situation. Hindi po siya win-win sus-, uh, situation or solution para mapagbuti, no, ang buhay ng isang tao. So ngayon tayo ay Pilipino. Ayun, yan. We are uh, nationality is Pilipino. Pero alam naman natin na tayo ay may dugong maharlika. Yan. Maharlika ang dugo natin dahil ang Pilipino po ay ibinansag lang sa atin or, uh, part na siya ng history. Kaya tinawag po na Pilipinas ang ating bansa. Nung panahon ng kasaysayan nang dumating si Magellan sa ating bansa. Okay? Ang Pilipinas ay hango sa pangalan ni King Philip, ang boss noon ni Magellan. Ah, ni So ngayon, uh, bumalik <laughs> tayo, no? Ayun, bumalik po tayo sa ating pinag-usapan ngayong araw. Balanse. Okay? Balanseng buhay. Material yan, pagtulong sa kapwa, pag-aalaga, kasi nga nangangailangan tayo ng, ng uh, pansin sa ating gobyerno. Tayo ay magiging masaya. Tayo ay parte ng gobyerno na kailangan po nating gampanan ang isang uh, mabuting mamamayan, ehemplo ng lipunan. Kasi <laughs> ang bansa po natin ay mahal at mahalaga sa ating buhay. Buhay. Yun, no? Yan. So, dito na po, tatapusin na po natin ang ating uh, pananalita. At before that, uh, gusto kong batiin muna ang ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po muli ang Sherlon Inspire T V na maghahatid sa inyo ng uh, totoong sitwasyon or totoong kaganapan ng ating buhay-buhay. Hanggang sa muli, paalam po mga kaibigan. Wala bang kiss dyan? Yan, no? Ayun, no? No, isa pa nga. Ayun, no? So, maraming maraming salamat po ulit. Hanggang